Okay, so isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga farmers. At saka welcome po ulit dito sa aking channel, Sir Cha Da Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu. For today's vlog mga farmers, akin pong ibabahagi sa inyo yung ating mga uh, kaganapan dito sa aking area mga farmers, dito sa aking sagingan. Okay? So ngunit bago ang lahat mga farmers, shout out muna no sa ating mga tagapagsubaybay all throughout Luzon, Visayas and Mindanao. Most especially to my mentors in Ampalaya Farming, shout out Agaw Jupil the Farmer anak ni Matoy ng Montpelier, Argao, Cebu, Agaw Pino Yanggurin Kaminadi ng Barangay Manatad, Sibonga, Cebu, and also uh, shout out Boss Farmer Montijo ng Barangay Anahaw, Argao, Cebu. And also sa ating kaibigan mula dyan sa uh, Persian Gulf, Qatar, shout out Idol Aquarus. At the same time, uh, sa ating kaibigan mula sa Tiasong, Quezon Province, shout out uh, Tay Bisay Magsasaka. At sa kaibigan natin mula dyan sa uh, Manila, shout out uh, by Lakas ng Negros T V. Okay, so for today's video mga farmers, balik tano. So dito tayo sa aking sagingan. Napakasaya ko mga farmers dahil sa mga araw na nagdaan, uh, sa mga weeks no nagdaan mga farmers, sa ating paglilinis dito sa ating sagingan ay natapos po natin mga farmers. At the same time, ang napaka-importante mga farmers, uh, ngayong araw natapos po nating pinapaararo yung area. So dahil natapos na naipararo yung ating area mga farmers, next step natin is magtatanim ulit tayo dito sa ating area para hindi masayang yung area natin mga farmers na nakatiwang, nakatiwangwang lang at walang tanim. Okay? So maraming salamat mga farmers. At saka magkita-kita lang po tayo sa susunod na vlog. Bye bye po.